Shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, mga kapatid, sapagkat uh, binigyan na naman tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng panibagong pagkakataon na makapagbigay ng reminders sa inyong lahat, lalong-lalo na yung mga nanay at tatay na nais buuin ang kanyang pamilya. Um, napakadami ng mga magulang na sobrang namomroblema dahil nakita nila kung paano sila nagkamali sa pagpapalaki ng kanilang mga anak, right? Um, and um, ang nakakalungkot, may mga magulang na ayaw niyang tanggapin na siya mismo yung may pagkukulang, hindi yung kanyang anak. Right? Sabi nga sa Maranao, lalong so wata ka, lalong so loksa. Right? So kung ano ang itinanim mo, yun din ang aanhin mo. Right? So kung naging mabuti kang magulang, hindi ka nagpabaya, pinalaki mo ng maayos, lalo na kung may tarbiya at may Islamic education ang iyong mga anak, inshallah, mas less ang problema natin sa mga anak natin. Now, mga kapatid, ano nga ba yung usual na nagiging problema ng mga magulang na ngayon pinagbabayaran, no, ng na, na, natin ng mga magulang yung pagkukulang na ito, right? Uh, ako po ay naniniwala, and uh, with all the research and reading from the experience as a mother of nine, no, uh, so, sobrang um, kaya pala yung Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, never siyang naging harsh, never siyang nagalit sa mga anak niya, right? Kahit na mali yung mga anak niya, makikita mo pa rin yung kalmado, mapagmahal, very um, matiisin na magulang, no? Kaya naman nakita natin na walang anak ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi nanampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. So may mabuting magulang ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naging mabuting tatay sa kanyang mga anak, at syempre nagkaroon ng isang mabuting asawa, kaya naging mabuting nanay ang Khadija radhiyallahu anha sa kanyang mga anak. Now, ano po yung topic natin ngayon? Ang topic natin ngayon, ito po yung usual na minsan lagi natin ginagawa at hindi natin alam yung nagiging outcome sa behavior ng ating mga anak. For example, uh, dalawa yung magulang. May magulang na wala talagang pakialam. Ah, bahala ka sa buhay mo, anong ginawa mo, panindigan mo yan. Maliit pa lang ha. O, oh, umiyak, sige, bahala ka umiyak dyan. Okay. May mga magulang naman na sobrang mag-spoiled brat sa kanyang mga anak. Right? So, ibig kong sabihin, dapat ang Islam ay nasa, it should be balanced, no? Hindi po pwedeng puro, puro disiplina, hindi rin po pwedeng puro pagmamahal, at hindi rin po pwedeng puro uh, um, uh, walang pakialam. Right? So, dapat nasa balance, right? Ang Islam ay uh, ummatan wasata ang ummah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Now, Usually, isa sa pinakamalaking problema, bakit ang dami ng mga anak na irresponsible ngayon? Right? College na, hindi pa rin marunong magluto. Uh, college na, uh, naalala ko tuloy yung isang, isang kaibigan ko, na sa sobrang pagpapalaki niya ng over the bakod yung um, pagbibigay, lahat ng kailangan ng anak niya. Nang mag-college ang anak niya sa Davao, right? Hindi marunong magluto, hindi marunong, hindi niya alam kung saan siya pupunta, ni daanan hindi niya alam. Right? So isipin mo, college, walang alam. Samantalang noong mga, yung mga babae na mga kaedad ko na nasa fifties, subhanallah, um, walang takot kasi marunong sa buhay. Bakit nga ba karamihan sa mga anak natin hindi marunong sa buhay? Right? Simpleng paglalaba, pagluluto. Eh pag nag-asawa yan, irresponsible yan. Kung lalaki yan, paano siya magiging mabuting tatay sa magiging mga anak niya? At paano siya magiging mabuting asawa sa magiging asawa niya? Paano magiging maganda ang pamilya ng anak mo kung ikaw mismo, mami, sobrang spoiled brat ang ginawa mo sa anak mo? Right? Babae man yun na lalaki, hindi po pwede. Right? Marami mga bata ngayon, lahat inaasa sa magulang. Marami mga bata ngayon, walang pakialam. Puro game, puro game, puro game. And then aral, mamaya game. And then aral. Wala talagang pakialam sa loob ng bahay. Hindi paglilinis, wala siyang alam. So, kawawa yung magiging asawa ng anak mo na lalaki kasi irresponsible ang anak mo. Walang alam sa buhay. Kawawa din ang anak mo na babae dahil irresponsible siya, dahil hindi siya marunong maging asawa pag nagkaroon siya ng asawa. So, ibig sabihin, hindi pa siya nag-aasawa, gumawa ka na ng isang bagay na maghihiwalay sila ng asawa niya. Sino ang dahilan? Dahil sa mga magulang. So, ibig ko pong sabihin, we, we need to teach our children to be responsible. Kahit, kahit na maraming yaya. Okay, anak, uh, pwede bang ikaw na magtupi ng, ng damit mo? Anak, ikaw na ang mamalansya? Kasi kawawa naman yung yaya. Kaya karamihan sa mga bata na ipinanganak sa hirap, mas responsable, hindi takot mabuhay, hindi takot mawalan ng tatay, ng nanay. Kasi sanay sila kung paano mabuhay. Right? So ito po yung usual na nagiging problema ng mga young parents na sobrang, sa sobrang kagustuhan nila na maging happy, dumpy yung kanilang mga anak. Wala na silang ipinapagawa. Ang problema, ang epekto, lumalaki ang mga irresponsible. So kawawa po yung future ng ating mga anak. Right? So kahit po mayaman kayo, kahit po may kaya kayo, huwag po lahat ibibigay sa mga bata. Kailangan po nilang matutong mabuhay. No? Ayan. Sa mga uh, magulang naman na uh, nagdadamot, may mga magulang na, ay, ayoko yung anak kong bigyan ng pera, ayoko lahat-lahat ng kailangan ng anak ko ibibigay ko. Hindi rin po po pwede na masyado tayong mahigpit sa ating mga anak, right? Kaya nga, kahit yung Allah subhanahu wa ta'ala sinabi niya sa uh, ano ba ito, Suratul uh, Furqan na idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Meaning, kahit sa sarili mo o sa mga anak mo, hindi po pwedeng masyado kang nagtitipid at hindi rin po pwedeng na masyado kang naglulustay. Kanina, pinag-usapan natin naglustay ng spoiled brat na magulang itong anak niya. Ito naman, masyado niya tinitipid ang anak niya. Hindi po pwede kasi kung masyado naman natin tinitipid ang ating mga anak, kahit na kaya naman natin ibigay, magiging inggitera ang mga bata. Bay, sabi, bakit ganon? Yung nanay ko, may pera naman kami, pero ayaw niya kung, uh, ayaw niya ibigay sa akin to. So, maiisip ng bata, magiging inggitera siya. Why? Because she, he will going to compare herself to other uh, classmate, to her peers, right? Kasi iniisip niya, dinideprive mo siya sa isang bagay na pwede namang ibigay, hindi naman haram sa Islam, pero masyadong madamot yung mga magulang. Hindi rin po, po pwede. No, never ever do to your children na idisiplina sila sa harapan ng maraming tao, kahit mismo sa mga pinsan niya. Right? Usually, ako mismo, no? Sino bang magulang ang hindi nagkamali? Usually, ang laki ng impact nun sa anak natin. Ano pa kaya sa harapan ng kaibigan niya? Ano pa kaya sa labas ng bahay? Hindi po talaga po pwede kasi ito po ang dahilan kung bakit maraming mga anak ng kamusliman napakababa ng self-esteem. Walang kakayahan. Parang, wal, pakiramdam niya, hindi niya kaya. Takot na takot siya magkamali kasi pinalaki siya ng puro pang-aalipusta, pinalaki siya ng puro pambubuli, mismo magulang niya, lagi niyang nilalait. So yung bata, napakababa ng self-esteem. Right? So lalaki siya na dala-dala niya yon, mami. Right? Kaya nga, maging very, very careful po tayo ng mga magulang kasi po, sobra pong ninety percent na kinabukasan ng mga anak natin manggagaling yan sa nanay. Hindi mo kailangan maging alima o maging doktor o maging attorney o maging C P A o maging ustad para mangyari ito. Ito po ay sobrang manggagaling ito sa loob ng bahay. Hindi po ito manggagaling sa eskwelahan. Hindi po ito ituturo ng madrasa. Ito po ay pangunang, um, uh, ano ba to? Bungad ng mga magulang na dapat ibigay nila sa kanilang mga anak. This is a right, no, of our children to respect them in, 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 in public. Kaya ano man ang kalokohan nila, ano man ang pagkakamali nila, hindi sila pwedeng idisiplina sa maraming tao. Right? Walang anak na walang problema. Right? Walang, walang mami na perfect ang life nila ng kanyang mga anak. So, laging okay tayo ngayon, bukas may problema. So, minsan naglo-lost control tayo and then we try to discipline our children in the public. And this is very, very bad thing. Umikulay kasi po bumababa yung self-esteem ng ating mga anak. Right? At nawawala yung kanilang confidence. Subhanallah. Ayan. So, uh, lalo na kapag ina-advisean mo sila ng something sa harapan ng maraming tao, subhanallah, ang laki-laki po ng impact nito. Sabi nga, nung uh, twenty years ago, nung may, may extra sa T V na nagsasabi na he, um, lahat, hindi lahat ng sinasabi ng magulang ay pinapakinggan ng Bata, pero lahat ng nakikita niya, dire-diretso sa kanyang puso. So, ano yung nakita ng anak mo? Wala kang galang sa kanya. Ano yung nakita ng anak mo? Kung papahiyain mo siya, papahiyain mo siya sa maraming tao. Ano yung nakita ng mga anak mo? Ikaw mismo, wala kang pagpapahalaga sa kanya. So, anong epekto nito? Marami po mga tao na nag-asawa na, nagkaroon na ng, uh, ano ba to, um, job status sa, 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 sa office or sa school or naging mayaman, pero wala po talaga siyang self-esteem. O di kaya, nanlalait din siya. Sabi nga ng psychology, pag pinalaki mo ng pagmamahal ang anak mo, lalaki siya mapagmahal. Pag pinalaki mo yung anak mo ng, uh, ano ba to, may respeto, lalaki siyang marespeto sa mga tao. Pag pinalaki mo ng panlalait, lalaki rin siya mapanlait. Kaya maraming mga tao na kahit na nagbalik loob na sa Allah, nagseseminar na, nagtablig na, right? May ugali sila na gusto nilang alisin sa kanilang mga sarili, pero hirap na hirap silang alisin. Bakit? Dahil pinalaki sila ng mga anak ng mga magulang nila ng may panlalait, pinalaki sila ng mga magulang nila ng, ng dinidisiplina sa harapan ng maraming tao, pinalaki sila ng mga magulang nila ng hindi sila nirerespeto. Mas grabe naman, mami o Mikulay, kung ang anak mo lagi mong ikinukumpara sa ibang tao, sa kanyang kapatid. Oh, ikaw kahit kailan, hindi mo kayang gawin yung nanay, ay, kuya mo, yung pinsan mo, may tarpaulin na ikaw wala pang nangyari. No? Wag na wag po natin gagawin sa mga anak natin yung comparison, yung ikinukumpara mo sila sa ibang tao. Kasi po, uh, magkakaroon sila ng insecurity. Ibig sabihin, uh, na, hindi sila nagsasalita pero, uh, ba- bakit ganun? Bakit ang talino mo? Bakit ikaw lang ang mahal ng tatay ko? Bakit yung pinsan ko ganito? Bakit ako hindi? Right? So, feeling nila, diniprive mo sila sa lahat-lahat. So, kaya po marami na namang may asawa na, may, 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 mayroon nang natapos. Pero hindi pa niya ma, hindi pa mawala sa kanyang puso kung paano siya pinalaki ng kanyang mga magulang. And ittaqillah, mga abikulay. Ittaqillah, mga umikulay. Kasi lahat ng mga anak natin, kung gaano kadami, ganun din po yung katanungan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Yawmul Qiyamah. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Subhanallah. Lahat po tayo ay tatanungin ng Allah sa bawat masulya natin. Sino yung unang masulya ng, ng tatay? Yung asawa niya na babae. Ano yung pangalawang masulya niya? Yung dami ng anak niya. Hindi po biro ang maging tatay. Hindi po biro ang maging uh, magkaroon ng asawa. You have, no? You have a lot of responsibility. So, be careful po. Next po, wag na, wag na wag po nating palalakihin yung mga anak natin ng, yung, ano ba yun, yung laging tinatakot. O sige, pumunta ka dyan. May mangyayari sa'yo. Sige, may shaitan dyan. O sige, gawin mo yan. Pag nadisgrasya ka dyan. So, ang nangyari sa mga bata, laging duwag. Usually, ito yung mga bata sa urban areas, right?
No, yung mga, uh, ano ba to, yung mga taga-city, yung mga duwag yan, no? Kasi takot na takot sila, mas mas um, brave, mas courageous, no, yung mga taga uh, probinsya. Kasi sanay sila na, ah, okay, okay lang na maglakad ako mag-isa, walang ilaw, mag-isa, walang mangyari sa akin dito sa Manila. No, karamihan sa mga cities, sobrang coward yung mga mga bata. Right? So aside from that, um, may, may ugali yung mga magulang dito sa city na, oh, wait lang, uh, ano nangyari sa'yo? Ba't ka nahulog? Kasi ganito yun. We easily help our children kapag may nangyaring maliit na problema. So, nasasanay silang mag-depend, mag-depend kay mommy, lahat ng desisyon si mommy. So, ang nangyari sa anak mo, hindi na siya naging lalaki. No, forever boys, never na naging man, right? Forever girls, never na naging babae, right? So, hindi po siya makakatulong, right? So, kailangan po natin ng ma, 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 ma kailangan po natin ng sobra-sobrang plano para po isagawa natin ang mga bagay na ito. Another thing po is yung uh, bakit may mga anak tayo na uh, paglaki nila ang bilis magalit, walang sabar, no? Um, dahil, bakit? Kasi um, maaaring nung maliit sila ay hindi natin sila, pinagdamutan natin sila ng mga praises, right? Like attention, right? Na may mga magulang talaga na mga pabaya, mga walang kwenta magulang. Walang pakialam sa anak niya kung saan nagpunta, kumain ba, hindi kumain, naglinis ba o hindi, ano man ang nangyari, basta nag-aral, walang pakialam, right? And then, nag, uh, may mga anak na kahit walang pakialam yung magulang niya, nag-upgrade, no? Talagang ipinanganak na may wisdom, ipinanganak na matalino, marunong sa buhay. And then may mga magulang na napakadamot. Hindi lang madamot magmahal, madamot na magsabi ng, mm, mashallah, ang talino mo, wow naman, ang anak ko, very good, mashallah. Buti na lang, mas magaling ka kay Ume. Buti na lang, mas magaling ka kay Abe. Diba? So, kapag daw po, diniprive natin yung mga anak natin ng uh, ganitong, uh, ano ba to, ganitong mga praises and attention, din automatically sila yung mga taong lagi nagagalit kasi para silang pina- kinulangan ng atensyon, kulang sa pansin, kaya lagi silang galit. 'Di ba? Parang to express their feelings, kailangan nila magalit para pakinggan sila. 'Di ba? Kasi kung hindi sila nagagalit, wala nakikinig sa kanila. Pinaka-worst is yung mga babae at lalaki na uh, nilalabas nila yung emotion nila sa social media. And then ilang babae ang pwedeng um, maging uh, dahilan para para masira yung buhay ng anak mo na lalaki. Ilang babae ang pwedeng masira ang buhay niya dahil lang sa tinake advantage ng mga kaibigan niya, ng mga kalalakihan sa social media, yung kahinaan ng anak natin. So everything, kapag ang anak natin very weak sa emotion, ibig sabihin po, sobrang nagdamot tayo ng pagmamahal, nagdamot tayo ng time, ng attention, ng appreciation, right? Hindi natin sila nirerespeto, hindi natin sila equally tinitreat ng mga kapatid niya, then automatically sila po talaga yung pinaka-vulnerable, yung kanilang emotion. Napakahina ng kanilang emotion, kaya napakabilis silang masi, ma, maligaw ng landas, napakabilis nilang mapariwala at napakabilis nilang lokohin ng mga kalalakihan. Right? Ano po yung dahilan? Again, hindi po yung Islam. Ikaw na nanay at ikaw ang tatay na walang kwenta na nagpabaya sa kanyang mga anak. May mga ganyan talaga na mga magulang. No? Sorry talaga. Now, next. Never ever disconnect your uh, life to your children. Right? Ngayon, ang, ang pinakamalaking problema natin, ang dami na magulang. So, nag-office, mashallah, okay, walang problema, no? Pag-uwi ng bahay, pagod na pagod, galit na galit, inaaway lahat ang mga anak niya. Or, may Sabado at Linggo na a time, and then nasaan sila sa social gathering. Sino yung ikinasal, sino yung namatay na kamag-anak. So, ibig sabihin, buong linggo, uh, nag-disconnect ka sa buhay ng anak mo. Lalo na kung ikaw ay negosyante. Dumating ka, tulog ang anak mo. Pag, paggising ng anak mo, tulog ka. So, ibig sabihin, pwedeng isang buwan hindi na kayo nag, nag, nagkita. Disconnected po. Wala, walang communication, walang relationship yung mga magulang ngayon. Yung totoo, wala talaga. Ang relationship lang ng anak at saka ng nanay, ma, baon ko. After that, oh, wala ka ng baon. Bakit? Paano naubos? And then mag-aaway pa kayo. Right? Lalo na ngayon, hindi lang po dahil sa busy si mommy, busy si daddy. Pagdating pa sa bahay, kung saan minsan, may mga time na talagang nasa bahay sila lahat. Walang nag-uusap. Para sila mga alien to one another. Like, anak ba kita? Bakit? Kasi yung anak niya na babae, dire-diretso sa kwarto. Yung anak niya na babae, dire-diretso sa kwarto. Yung anak niya na lalaki, dire-diretso sa kanyang kwarto. So, ibig sabihin, nasa loob sila ng bahay, pero wala talagang pamilya na nangyayari. Walang communication. So, if there is no communication between the children and the parents, then automatically there is no family. Bakit? Kasi sino yung kausap ng anak mo? Yung kanyang, uh, ano ba to? Uh, L O L. Sino yung kausap ng, ng anak mo na babae? Yung kanyang K-drama, yung kanyang boyfriend, yung kanyang whatever na pinapanood sa Netflix. So, ibig sabihin, wala talaga. So, what will happen to the Muslim family kung ito yung nangyari nang si mami ay magtrabaho, si daddy ay nagtrabaho, naghanap buhay si mami, walang tao sa bahay, and then nag-uusap lang kayo pag may problema, nag-uusap lang kayo sa baon, nag-uusap lang kayo kapag magbabayad sa school, no literal na communication, then automatically, what did you expect, mami? Eh, kung ganyan pa ugali mo, favoritism ka pa, wala ka pang time, napaka-harsh mo pa, wala ka pang respeto sa kanila. What will happen? Do you think na itong mga batang ito, na ang pakiramdam nila, mahal na mahal mo sila, eh, ang pakiramdam nila hindi mo sila mahal dahil wala kang time sa kanila, dahil lagi kang nagagalit, lagi mo sila ikinukumpara sa ibang tao, dahil lagi mo silang pinapahiya sa maraming tao? Do you think na itong mga batang ito, they are going to pay back love and respect to their parents? Ito ang dahilan kung bakit Napakadami ng magulang na nag, nagbayad ng pagkamahal-mahal na tuition fee sa international school, sa private school, and then nagpapalaki siya ng isang asungot, isang halimaw sa loob ng kanyang bahay. Nagtapos ng pag-aaral pero out of love, no love at all sa kanyang mga magulang. Wa na'udhu billahi min dhalik. Lalong-lalo na kung ang tatay at nanay ay napaka-harsh. Ito, usually, sa mga kipag-Islam, sa mga practicing parents, sometimes dumarating sa punto natin na we're so harsh to our children. Right? Kasi ginabayan ka ng Allah dahil, uh, uh, ano ba to? Nag-seminar ka, alhamdulillah, rabbil alamin, lumakas ang iman ng mami, lumakas ang iman ng, ng tatay, nagtablig yung tatay, nagmastura yung babae, lumakas yung iman ng mga, ng mga mag-asawa, and then ang gusto nila, kung paano sila gabi, ginabayan ng Allah, nagagabayan din yung anak nila ng isang araw. No, wala pong ganon. Right? Never, ever be tough to your children. Wag na wag maging harsh sa inyong mga anak. Lalong-lalo na kung hindi mo pinalaki yung anak mo ng tama, wala kang karapatan, mami. Na biglang darating ka, mag-hijab ka. Bakit wala kang hijab? Mag-niqab ka. Bakit hindi ka pa nagsasambahyang? Wala po tayong karapatan. Kung ang anak mo, pinalaki mo ng walang sala, ng walang tarbiya, ng walang Islamic education, ng walang love, kung hindi mo sila, uh, uh, ano ba to? Hindi mo sila tinrato ng tama at walang respeto, then wala po tayong karapatan maging harsh sa ating mga anak. Hindi po natin pwede ipilit ang Islam sa kanila. Right? Hindi po pwede na papagalitan mo sila dahil wala silang hijab. Kasi po ang gagawin ng mga anak ninyo, nakahijab sa harapan mo, pagdating sa iligan, yung kanyang bag ang nakahijab. Right? Sa harapan mo, nag-umaarting napakabait, takot na takot sa'yo, pero paglabas niya, pakawala. Right? Hindi po natin pwedeng ipilit ang Islam sa ating mga anak kung hindi natin sila pinalaki na maayos. Right? So dahil nagpabaya tayo, dahil nagkulang tayo ng time, dahil nagkulang tayo ng tarbiya, dahil hindi natin pinadala yung mga anak natin sa Islamic education, then anong kailangan natin gawin, mga mami? Be lenient, magsabar, maging maingat sa pananalita, makitungo sa kanila ng mas malumanay dahil nagkasala ka, dahil nagkulang ka. Kahit mismo yung Firaun, right? Sabi ng Allah, idhab ila Firaun fa innahu tagha. Right? Firaun yun. Sinabihan ng Allah yung Musa alayhi salam, go to Firaun and make sure you are lenient with him. Bakit? Kasi ang gabay ay galing sa Allah subhanahu wa ta'ala. So kung nagkulang tayo, magtiis tayo. Pero yung dua natin at yung kung paano natin kakausapin yung mga anak natin, anak, I'm sorry. Anak, sorry kung hindi kita natarbiya ng maayos sa Islam. Sorry kung napabayaan kita nung malaki ka na nasa negosyo ako. Sorry kung hindi ko na namalayan na nagdalaga ka at nagbinata ka dahil na busy ako sa opisina. Mag-sorry ka, mami, for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Kaysa naman sa doon ka mag-sorry sa Yawmul Qiyamah. Right? Because otherwise, kung hindi mo tatanggapin na nagkamali ka, that children na fino-force mo na mag-hijab at magsala, pinipilit mo na maging Muslim sa isang araw o isang buwan o isang taon.
Na nakalimutan mo that your role is to convey the message of Islam, not to convert. Your role is to say and express the beautiful message of Islam. Right? And accept na nagkamali ka. Hindi para i-convert mo yung anak mo na maging Muslim mula sa spaghetti pataas pag gusto mo mag-hijab, mag-abaya at magnikab. No. No. Your role is kausapin sila na maayos, maging malumanay, i-explain sa kanila kung bakit nagkamali. Alam mo naman anak, dati spaghetti pataas pababa din ako, hindi ako nagsasambayang. Right? Alhamdulillah, ngayon ginabayan kami ng Allah ng papa mo. Sorry kung nagpabaya kami, pero anak, sana bigyan mo ako ng time na ma, na, na ma-replace yung mga bagay na, mga oras na nagpabaya ako. And inshallah, hindi mo kailangan umiyak ng dugo kasi the moment na makita ng anak mo na nakita niya yung transition ng buhay mo, kung paano ka naging mastura, kung paano ka naging uh, seminarian, kung paano ka naging muslima, at nakita niya na yung kung matapang ka na magulang, favoritism ka na magulang, wala kang respeto na magulang, nakita niya na inaayos natin mismo yung mga pagkakamali natin bilang nanay din. Wallahi ladim, we don't need to convey to them na mag-hijab ka o magnikab ka kasi sila mismo makikita nila na Islam is absolutely beautiful because Islam changed my mom. She became an ideal mother. She became a good wife because nagmastura siya. Dahil siya ay naging nagseminar. No, I love Islam. Oo, totoo, nagkamali yung mami ko pero wala akong karapatan na, na kutsain, wala akong karapatan na uh, laitin, wala akong karapatan na, ano ba to, uh, ipamukha sa mga magulang ko na wala silang kwenta mga magulang. No, you don't need to say it, mommy. Kasi the moment na makita nila na hindi ka lang nakahijab at nakanikab at hindi ka lang nagsasambayang, kundi everything changed slowly and gradually. Fa wallahi ladim, with the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala, we will see our children na with the power of dua and with the power of our actions, right? Then everything will be fine. Huwag nating mamadaliin dahil ang mga anak natin may Abu Bakar na on the spot pagkasabihan mo na isang beses, inaccept niya ang Islam. May mga anak tayo na Umar, it takes six years para tanggapin niya ang Islam. May mga anak tayo na parang Khalid ibn Walid, it takes nineteen years bago niya tanggapin ang Islam. So, kailangan mong tingnan ng mga anak mo. Itong anak ko, maliit pa lang matigas ang ulo, pero mabait to eh. Itong anak ko, talagang ito, less ang problema ko dito eh. Pag isang beses sabi ko lang, diretso, follow sa akin. Magkakaiba po yung mga anak natin, so magtitiis po tayo. Kung mag, nagpabaya pa tayo, mami, kasi ginawa mo itong mga bagay-bagay na ito, right? Magtiis po tayo, magsabar po tayo, at hilingin natin sa Allah, Ya Allah, wag mong gawin fitna ang mga anak ko sa akin at wag mo kong gawin fitna sa mga anak ko. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ito po yung pinaka masya Allah na dua sa Suratul Furqan, na ito po yung itinuro ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin na dapat dua ng kahit na sinong babae at lalaki. Oh Allah, bigyan mo ako ng asawa at mga anak, mga progeny na every time na nakikita ko sila, they give coolness to my eyes. Nakakaramdam ako ng happiness, ng harmony, ng tranquility, ng serenity sa aking puso every time na nakikita ko yung mga anak ko.
Again, mga mami, walang pamilya na perfect, walang pamilya na lahat, everything is mashallah. Even me po, no? Uh, na, marami pong mga struggle, but I do believe that with the power of our action, our love, our attention, our respect to them, and with the dua ng mga magulang na one hundred percent tinatanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala, every one of our children will be guided. Everyone, they will be okay with the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. Again, mga takulay, mga mami, naway gabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga anak, kasabay ng paggabay ng Allah sa ating mga sa atin ng mga magulang. Kung may nasabi po akong maganda, it's all from Allah. Pakishare po ang, ang episode na ito. Wabillahi tawfiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.